Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Umapela ang dalawang environmentalist na nawala noong September two sa Korte Suprema na mag-issue ng writ of amparo at writ habeas data laban sa Philippine Army, Philippine National Police at ilang mga ahensya ng gobyerno. Ayon kila Jonila Castro at Jed Tamano, nag-file ng appeal ang dalawa sa pag-aalala sa sariling kaligtasan at ng kanilang mga pamilya. Kanilang pinangalanan sina Lieutenant Colonel Ronel de la Cruz at mga miyembro ng seventieth Infantry Battalion ng Philippine Army, Police Captain Carlito Buco at mga miyembro ng P N P Bataan, National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya at ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F ELCAC bilang respondents ng kanilang appeal. Kapag aprobado, pagbabawalan ng mga respondent na lumapit kanila Castro, Tamano at kanilang mga pamilya ng di bababa sa isang kilometro. Una nang sinabi ng N T F ELCAC na sumuko ang dalawang environmentalist sa seventieth Infantry Battalion, ngunit pinabulaanan naman ito nina Castro at Tamano noong September nineteen sa isang presscon kung saan kanilang isinalaysay na di umano'y dinukot sila ng militar. Nagbaba ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga local government unit o L G U na suspendihin ang pangongolekta ng mga pass-through fees. Sa paglagda ni Executive Secretary Lucas Bersamin, sinasaad sa Executive Order o E O number forty-one na lahat ng L G U ay di pinapayagang mangolekta ng mga toll fee o anumang bayad sa mga sasakyang nag-aangkat ng anumang goods o produkto sa mga national road at mga daanang hindi proyekto ng naturang L G U. Nilalayon ng E O forty-one na pabilisin ang galaw ng mga produkto sa bansa na isa sa mga suliranin sa ekonomiya ng Pilipinas. Inaprubahan ng National Wage and Productivity Board ang pagtaas ng daily minimum wage sa Cagayan Valley, Central Luzon at Soccsksargen ngayong araw, September twenty-nine. Una nang inaprubahan ng Regional Wage Board ang mga pagtaas noong September nineteen to twenty-one kung saan may adjustment na thirty pesos sa Cagayan Valley, forty pesos sa Central Luzon at thirty-five pesos sa Soccsksargen. Ayon sa Department of Labor and Employment, mararanasan ng mga manggagawa ang pagtaas sa October fifteen, labing limang araw matapos ang publication nito sa September thirty. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.